Ang Buhay Kolehiyo. Marami ang nagsasabing ang kahirapan daw ay hindi hadlang sa pag-aaral. Pero bakit ang daming gustong mag-aral sa kolehiyo pero wala silang magawa? Kasi sa pangpamilyang pangangailangan pa lang ay kulang na yung budget nila. At ang sabi pa nila ay may public schools naman na walang tuition fee. Oo nga, walang tuition fee. Pero sa mga bayarin naman katulad ng boarding house allowance ay saan ba nila kukunin kung kagaya ko lang na mahirap lang naman? Dagdagan pa ng mga bayarin sa school katulad ng mga project o kung anong-ano pa. Kaya ngayon, kung mahirap lang talaga, saan ba kukunin yung every week na allowance at every month na pangbayad ng boarding house? Yung iba, pumapasok na lang kahit wala pang laman yung sikmura. Kasi iniisip nila na yung ikakain nila ay pangbabayad na lang sa project. Kaya marami sa kabataan ngayon ang nawawalan ng pag-asa, nawawalan ng gana mangarap. Kaya ang pangarap nila ay hanggang pangarap na lang.